Hindi na lang pagkuha, hayaan mo na yan dyan.
Ako na lang.
Ay, pamamatay lang yan. Hayaan mo na yan siya mabuhay.
Hindi, padumog ta na dos balay.
Oh.
Kunin.
Ay!
Mamamatay yan.
<laughs> Nagkagulo sila sa gagamba. Ah. Yan na, Dave.
Hunter pa rin ako ng gagamba.
<laughs>
Dati di kami
Eksperto.
di kan ugto adlaw, wag kita gagamba eh.
Oh, bisan may pa.
Isog na tagakan, hagunoy na eh.
Sa YouTube ko lang narinig na pwede palang kainin ito.
Oh, hindi ah.
Oo.
Hindi ah kinakain.
Tubog. Kinakain siya.
Eh, kakayutyo mo, mamamatay ka rin
Oo.
Ano ni siya, bugnay kung tubog?
siguro.
Tubog.
Tubog no?
Tubog. <laughs> Ang cute ng kambing. Kasama yan palagi.